Parang may nakayakap oh. Sarap oh. Dito sa balakang. Grabe. Parang may nakayakap oh. Okay, may nabili akong ganitong unan. Unan ba tawag dito? Dito sa driver seat mga kaibigan. Pwede rin naman sa passenger seat or dito sa driver seat. Subukan natin kung maganda, comfy. Tanggalin ko na muna. Ito yung sa ulo. May belt dito yan. Nandito sa loob. Ay, akala ko foam na ano, memory foam. Ayan oh. Memory foam. Akala ko bulak-bulak lang eh. Hindi pala. Ayan. Lagay ko dito sa aking headrest. Headrest, headressan. Ito naman yung sa balakang. Invisible zipper. Yun. Memory foam. Memory foam siya. Okay. Awesome. Tingnan natin yung pakiramdam ko. Uy! <laughs> Sarap! Ba? Maganda to kapag ka, halimbawa nasa long ride kayo, long drive, tapos magpapahinga kayo, ito yung ilalagay nyo sa inyong upuan. Tapos mag-i-incline kayong ganyan, matutulog kayo. Perfect mga kaibigan, sarap, ang lambot. Parang may nakayakap oh. Sarap oh, dito sa balakang. Grabe. Parang may nakayakap oh. Saktong-sakto sa ganitong panahon, tag-ulan. Makakatulog ka, makakapagpahinga ka sa haba ng biyahe mo. Grabe. Ayos to. Kung gusto nyo to mga kaibigan, click nyo na yung yellow basket dyan para maka-order na kayo. Sarap.